Lalaki. Ay, laki ng female na to.
Ayan yung mga nakuha natin. Welcome po sa aming channel. This episode po, papakita namin kung paano mag-breed ng hito in a scientific way and natural method. Bali, gagamit po tayo ng ovaprim. Yung ovaprim pala, yung spawning material natin ay ovaprim. Ayan po. Ayan. Galing po pala ito ng ano, Pandi Bulacan. Salamat po kay Ma'am Lovely Perez sa pagbibigay niya sa atin ng materials ng female. Ayan po. Injection na tayo ng ano guys, ng ovaprim. And dito lang po natin siya injection din banda dito sa may likuran niya. Hintayin lang po natin kumalat yung gamot. So, okay na po to. Bali, yung pagsukat pala ng ovaprim natin sa mga in-inject nating hito, bali, zero point two milliliters per kilo. Kaya, kailangan nakasukat po. Ay, laki ng female na to.
So ayun mga idol, tapos na natin i-inject. Bali, mag-wait lang tayo ng twelve hours para ma malabas natin yung mga itlog. Ayun guys. Ayan mga idol. After ten hours, hinango ko na sila sa lalagyan nila. Ayan, may mga itlog na lumabas. Ayan na. Bali, prepare muna natin yung male. Kunin natin yung test-test ng male. Ito na yung mga male natin. Bali, baka dalawa lang yung makukuha natin dyan. Kasi, nagpasobra lang ako para kung merong hindi nakakondisyon na itlog ay na testicles, makakapili pa sa iba. So, ayan mga idol. Umpisa na tayo. Kunin na natin yung ano, similya ng lalaki. Sperm cell. Iwain lang natin dito para makuha yung similya ng lalaki. Ito po yung ano. Ayan yung similya ng lalaki. Tawag na sperm cells. Saan makukuha yung sperm cell? Ayan. Hindi pareho yung isa malaki, yung isa maliit. Kaya kailangan natin ng ibang male.
A few moments later.
Yun. Tapos na tayo sa pag-harvest ng testes ng lalaki. Ayan yung mga nakuha natin. Ayan. Bali nakababad sila ngayon sa ano, nine percent solution sodium chloride. Ayan po.
Mga viewers, female naman, magpe-press tayo ng itlog. First time namin gagawin to guys. Kaya hindi kami sanay. Sana magsaks. Uy, nalalaglag na. Ayan. Ayan po. Nalalaglag na yung itlog. Kung nakikita nyo. Kusa na nalalaglag gamit kasi yung ovaprim ng gamot. Pero pipigayin pa rin natin yan. Ha, pasensya na po, hindi pa kami masyado sanay. Oh, ang dami pong itlog. Bali, walong female po pala yung gagamitin namin. Baba mo ng konti yung buntot. Yan. Ang dami. Hintayin lang natin maubos yung itlog. Yan, okay na. Ay, meron pa. Wala na. Okay. Teka lang.
Naliligo na ng itlog nila.
Ha?
Naligo na ng
Ano to? Para may matirang itlog. Ano tubig? Huwag mo na kaya may pumapatok na tubig.
Yun. Ito na yung na-harvest natin itlog. Dami. Yun. Tapos na tayong mag-harvest ng itlog. Dito naman sa ano, sa kunin naman natin yung sperm cell. Bali, ang kinuha natin ng una, egg cell. Ito. Sa female hito. Kukunin naman natin ngayon yung sperm cell. Gayat-gayatin lang natin para makakuha ng maayos yung sperm cell. Gayat lang ng gayat. Koy, pangkay pala. Kutsarang plastic. Ayan. Na pagkatapos natin igayat-gayat, um, unahin natin yung piga. Ayan. Papatak na natin sa egg cell. Ayan. Pigain lang natin kasi sayang yung katas. Yun. Pagka wala na makuha ang katas, dito naman tayo sa pinagputulan natin. Ayan. And bali, pag pinagsama po yung sperm cell at egg cell, hindi pa po mape-fertilate yan. Hindi pa siya active. Hindi pa active yung sperm at saka yung egg cell. Hindi pa magbubukas. Kailangan pang lagyan ng liquid solution. Gamit po namin ano, nine percent sodium chloride para ma-activate yung itlog.
Boss, tansyahin lang kung gaano karami yung itlog. Halos ganun din karami yung solution na ilalagay. Ayan. One minute para ma-fertilize yung itlog. Kailangan haluin lang na mabuti para mahalo na maayos. Para maghalo yung sperm cell at egg cell. Walang white na.
Kita ko yan.
So, yun. Dito na tayo sa D I Y hatchery namin. Ayan. Naka-prepare na yung paglalatagan natin. So after one minute, pwede nang ilatag doon. Ilatag lang natin na maayos para hindi magkumpul-kumpul yung itlog.
So yun, na-distribute na natin na maayos lahat ng itlog. Hintay lang tayo ng twenty-four hours. Makikita natin kung success. Ayan. Ito yung mga itlog. Halos makikita mo na agad yung hindi na-fertilize. Ayan mga idol, umaandar na yung filtration natin. Tsaka nakaset na rin yung running water natin. Ayan, filter. Doon, nagpo-flow, yung umiikot ang tubig. Patapon dito, patapon doon. And guys, wait lang tayo ng twenty-four hours para makita natin yung resulta.
So yun mga
Idol, after twenty-four hours, ito na yung mga itlog, mga idol, ayan. Naglalanguyan na. Nakikita nyo ba mga idol? Ayan o. Ayan, sa sulok. Ayan. twenty-four hours na yan mga idol. Umiwalay na sila sa mga itlog. Bali, ang mga puting itlog na yan, yan yung mga hindi na fertile. Hindi fertilize. Tapos yung mga goods, ayan po. Umpisa na. And so, ayun mga idol. After four days, ayan na po sila ngayon. Na-transfer na rin namin yung ibang sobra na fry sa portable pool. Kasi siksikan na po sila dun sa tub na pinagpisaan nila, kaya nalipat na rin namin sa ibang lugar. Ayan. Ayan na sila ngayon mga idol. Tingnan nyo. Ayan. Lumalangoy na, kumakain na rin, matatakaw na at malulusog. Bali sa portable pool namin nilagay yan at saka dun sa ano. Ayan. Diyan po sila nakakabit. Tingnan nyo po, ang dami. And thank you po. Sana po nagustuhan nyo yung video.
Ayan mga idol, thank you. Sana po nagustuhan niyo yung pinakita namin na tutorial or tutorial ba yun? Ah, kung paano mag-breed sa D I Y hatchery namin. Guys, kung nagustuhan niyo yung video namin, paki-like and subscribe na lang po. At paki-follow na rin po yung mga so- social media accounts namin. Thank you po. God bless.
And goodbye.